Pagpangawat sulod sa compound sa usa ka simbahan sa Mandawi City nakuha anog video. Nunot ni ini gipahimang nuan ng publiko nga dili mo kumpiyansa. Ang detalye ni mong balita sa report ni Nico Sereno. Kini ang video sa lalaki nga misulod sa compound sa San Roque Parish sa Barangay Subang Dako. Nahitabo kini hapon ni atong Marso 5, Ash Wednesday. Misulod ang lalaki sa likod sa sakristiya ug dagkutanan. Wala man makita ang pagkuha sa bisikleta, apan makita sa CCTV, nagsakay na siya ni Ini, pagawa sa church compound. Ang bisikleta iya sa sakristan mayor sa simbahan, nga ni anaas anaa sa sakristi, nag-andam sa mga misang ipahigayon ni Anang Hapon. Sa kilid sa simbahan, duol sa dagkutanan niya, sagad iparking ang bisikleta. Ang water kay is open, Manggod. Kating... Kaya pag niya, iya man gihuwat kay mo open mo gud dire sa na mo magagyanan palayo dire. Ah, okay. i-open ang eh, tray dito mo sa niagi. Ah. Wa dito sa ni Ibanez, may mga insidente kani adto sa kawat sa mga simbahan. Maong nag sila sa mga tao nga dili mo kumpiyansa bisan kun anaa sa compound sa simbahan. matud niya, du nagiuban nga mapahimus lanon. Aduna ni pipila nga daw nagsimba lang apan nangita ra di ay og biktima hunon o kawaton. Ito naman kuan kawat na report kami yung mga bags, cellphone, dari. Mm, kada bitaw manimbahay na panglawat ibuta lang ang bag, hindi balik wag tang. Muna amo ang style dere kay ako asa sa mo robin ko mi ka panglawat tan audit ko. Nay mawa ako na escape sa kwan. Na report nan Ibanyes sa station 2 ang maong insidente o gi-follow up usab sa MCPO headquarters. Sa impormasyon nga nakuha, gingong taga Cebu City ang suspect. dugang investigasyon pa ang gipahigayon aron sa pag-ila sa suspitsyado. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sireno. Balitang Bisdak.